Hi guys, ito yung part two namin dito sa Ocean Park. So nandito kami sa labas, naglalakad-lakad, mga quarter to seven na to. Hinihintay namin yung buffet na mag-open kasi maaga kami mag-breakfast ngayon guys. At um, para maaga kaming maka-check out tsaka makapila dyan sa Ocean Park. So ayan, habang hinihintay namin, mag-video-video muna kami dito sa labas. Kasi kahapon hindi kami nakatambay dito. So yung ano buffet dyan lang sa tabi, yung ano na yan sa ground floor sa tabi ng swimming pool. So ayan, maganda pala sa labas. Hindi kami nakapag ano kahapon dito. Pagtambay. <laughs> So ayan, si Arian. Ayan, ang ganda oh. Ayan, nagpicture-picture muna si Kuya. <laughs> So ayan nga, alas siyete na, papasok na kami kasi meron na rin mga taong pumasok. So tara, let's go, mag-almusal tayo.
Lalakad siya. Green. Good morning.
Ayan yung kay Arian ay congee para um, hindi siya magutom agad. <laughs> Tapos, dadalhan ko na lang yan ng ibang pagkain guys. Papunta kami doon. Meron akong mga tinapay sa bag. Mga hindi ko kinuha dyan guys, ano. <laughs> Pinabili ko kahapon kay sister doon sa seven eleven. Ayun. Tapos ako, magra-rice ako. Heavy. Kasi mapapagod ako sa ano, kakalakad mamaya doon sa Ocean Park. Di ko alam kung magra-ride kami or mag-walking lang kasi Ocean Park parang ang mga delikado yung mga rides doon. So siguro mag um, Cable car lang kami. First time ko mag-cable car. So, tingnan natin kung anong magiging reaction ko. Kasi, ano ako guys, ito, simula nung nagkaanak ako, ano na ako, takot na ako sa taa, sa mga matataas. Parang hindi na kumpleto yung ano ko, yung loob ko, hindi na buo. Ano na, kunti na lang. <laughs> Kunti na lang natira pagkatapos mag-ere. Hindi ko alam kung ako lang ganyan o siguro talagang ganyan na. May mga takot na. So, ayan guys, kain muna tayo.
So, ayan guys, pagkatapos naman kumain, um, nag-prepare lang kami tapos inayos yung mga gamit. Tsaka mag-check out na kami ng maaga, siguro mga um, quarter to ten kasi alas diyes naman ang open ng Ocean Park. So, ayan, yung maleta namin, um, iniwan lang namin doon sa doon sa concierge, doon sa, di ba pag um, dumadating ka yung mga desk doon. So, iniwan namin, kukunin namin mamaya. Dito na tayo. Madami ng tao guys, mga uh, quarter to ten na to. Hindi na rin kami mahirapan na magpila ng ticket guys kasi nag-booking online na kami ng ticket. So, ayan, pupunta na tayo doon tapos magpipila na kami para um, hindi kami doon sa mahaba-habang pila. So, ayan guys. Samahan nyo kami sa aming paglilibot sa Ocean Park. First time ko tong pumunta rito guys sa Ocean Park. Sa seven years ko mahigit dito. Ngayon lang ako nakapunta. Si Amit nakapunta na dito. Si Amit pala susunod siya mamaya kasi may work pa siya ngayon. So, sabi niya susunod siya para at least kami nakalahati na yung lakad namin <laughs> dito sa Ocean Park. At least nabis na puntahan na namin yung mga ibang puntahan para pagdating niya, unti na lang tapos uuwi na kami. <laughs> So, ayan, tara! So, ayan nga guys, hindi kami nakapila doon sa mahaba kasi meron din palang pilahan ng mga baby dito. Kaya hindi kami masyadong nahirapan sa pila.
So ayan guys, dyan yung show nung gabi na pinakita ko. Diyan pala yun. Tapos ayan, hanapin namin yung cable car. Meron daw train, pero di ko alam kung saan. Yung cable car lang yung nakita ko. Pero itatry ko yun namin yung cable car. Kapag hindi mo daw trinay ang ano, cable car, parang hindi ka din pumunta ng Ocean Park.
Cable car talaga.
Sabi-sabi.
Libre nang wan anang libre pa ng paglunad sa maray o bayad.
Ang taas. Ayan nga guys, nandito na kami sa cable car. Natatakot na ako dito guys. Papasok pa lang kami sa loob ng cable car. Yung, yung bibig ko nanginginig na, tapos lagi na ako nahigab. <laughs> Natatakot ako. Natatakot ako kasi, lalo na yung mga kasama ako, mga bata. Parang sabi ko, bababa na lang kami. <laughs> Kaya lang sabi ko, sige.
Dito ko maa.
Ano, fear, fear, face the fear.
Taas yun.
<laughs> Ayan. Na, para akong, tingnan niyo yung itsura ko, hindi ako mapakali kasi parang yung hininga ko, ano,
Sari man sa din din.
Alia.
na napuputol.
Dagat.
Inaano ko lang yung mukha ko, parang kaya-kaya ko to. Tingnan nyo. Lagi akong ganyan kasi pag ako nininervyos, ganyan na guys. Grabe ang hawak ko kay Arya. Ayan, tapos kay Aryan, hinawakan ng mahigpit.
Si Arian na. Arian! Where are we?
Ayan. Ang taas guys, lalo na yung patak pa, paakyat sa bundok. Tapos yung nandun ka sa pinakataas.
Sa taas pa nga na Ferris wheel.
Parang akala ko mahuhulog na eh.
Para luway-luway man sana.
Ay. Linakasan na ng boses yung kapatid ko, yung anak ko kasi natatakot na yan. Kunwari lang <laughs> nagsasalita-salita pero ano, natatakot. Parang inaano yung pinapalakas yung loob, kumbaga para makalimutan yung ma, ma out of way yung kanyang nasa isip. <laughs> So ayan, nakarating na kami guys. Nakaakyat kami ng ano, safe. So ayan guys, tingnan nyo. Ang ano, nakakatakot yung mga rides, ang tataas. So sabi ko, wag na lang sila mag-ride. Sabi ko maglakad-lakad na lang muna tayo kasi uh, mag, maghanap kami ng ano, hindi delikadong ride. Tapos Ayan. Tingin-tingin na lang kami sa mga nagra-ride na sumisigaw. So ito yung muna yung nilaro nila.
Basketball.
Ko asa na twenty twenty lang o kaya ten.
Muna, iba na mo? Fifty.
請將隨身物品及容易鬆脫的物件放在儲物櫃內。多謝合作。乘客請將隨身物品及容易鬆脫的物件放喺儲物櫃內。多謝合作。
Please place your personal belongings and loose objects into the storage cabinet provided. Thank you for your cooperation.
Ha?
Thank you for your cooperation.
乘客請將隨身物品及容易鬆脫的物件放在儲物櫃內。多謝合作。乘客
Objects into the storage cabinet provided. Thank you for your cooperation.
乘客請將隨身物品及容易鬆脫的物件放在儲物櫃內。
Hey, so hot. So hot. So ayan nga guys, ang init-init tapos biglang umulan. Ang sakit ng abot namin nito. <laughs> So nakarating na nga si Amit. Uh, maglakad-lakad na lang kami. Siguro pupunta na lang kami sa animal place. Tapos siguro uwi na kami kasi masama yung panahon guys. Umuulan. Tapos yung singaw nung ano, yan, yung singaw baka magkasakit pa kami. Tsaka yung mga bata, lalo na si Arya ng liit pa. So ayan, takbo-takbo yung bata oh, kasi may tubig. <laughs> Nakakaano kung madulas. Pero hindi naman ano, ma madulas yung ano, floor. So ayan. Nagpapahabol siya kay papa niya.
Ay, tarik din ako kuha, Ferris wheel. Doon na kita sa Ferris wheel.
Wait, wait, wait. Forest.
So, ayan guys, hindi rin kami nagtagal doon sa mga animals kasi mayroong ano yung amoy, baka kay Arya, iniiwasan namin baka maamoy ni Arya. Maano kasi, ma, ano yun, yung sobra, yung ano, yung amoy. Tapos bababa na kami, mag ano ulit kami guys, mag cable car, ganun pa rin yung pakiramdam ko. <laughs> So, ayan, nandito na kami sa baba, finally. Tapos, yan yung, ano, yan yung hotel yung inanuhan namin, inistihan. So, hindi na rin kami pupunta doon sa aquarium. So, sa loob kasi yung amoy, ayaw na din nilang pumunta kasi ano nga, uulan na para makauwi na kami. Ang sama talaga kasi nung amoy nung ano, ng, ano tawag nito, ng, yan, yung floor. Makakasama talaga sa ano, kalusugan. <laughs> Magkakaroon ng sakit. So, nag-enjoy nga, tapos magkakasakit naman. Naku po. So, at least, okay naman sa kanila na hindi na kami tutuloy kasi sabi nga pagod na daw. So, ayan nga, magsha-shopping na naman si si Kuya. Bibili lang ng t-shirt niya ng ano, Ocean Park. Si Kuya tsaka si, uh, si Aryan ang bibilhan. So, pagkatapos nito guys, uuwi na kami uh, para makapagpahinga na. So, thank you for watching. Bye!
It's nothing healthy. Hmm, mapaparong ko na nga isa da isura.